Good morning mga kabutil, isang maligayang araw sa atin lahat. Sana maganda, hindi masama. Nandito po ako sa farm uli para gumawa po tayo ng ating maliit na pahingahan. Nandito po tayo. Ako po, may katulong akong isang aking katropa. Ayan, shout out po kay Jomar. Ayan, sa anak na may-ari. Kaway kaway, wari. Ayan, o yan. Di po niya ngayon. Shout out po yung mga taga Napocor. Ito po yung inyong kasama. Oh. Katulong-katulong ko ngayon. <laughs> Masipag pala ito kahit saan. Yan po, ito yung maliit lamang, parang dampa. Yan. Yan. Para po kami may pahingahan kang dito sa labas. At dito naman po sa parteng gitna. Dito po namin itatayo yung bahay kubo. Yan. Kaya mga butil, muli kami nagpapasalamat sa inyo sa panonood lagi sa akin at subaybayan nyo ang aking uh, araw-araw na routine. Ano po? Para updated kayo kay Kabutil sa araw-araw na aming ginagawa. Marami tayong gagawin kasi dito sa lugar na ito, maraming adventure. Kaya tayo masaya at kayo po ay aking mapagbigyan ng mga mamahalagang impormasyon sa pagtatanim at sa araw-araw na routine natin. Ano po? Maraming salamat po. God bless all.